So ayan mga ka-farmers, uh, bali natapos ko na po ito yung grass cutter. Ayan, malinis na po. Ayan. So bali kahapon dito uh, natapos, tapos dun sa kabila ngayon lang. Ngayon, ngayon lang ako dun nag uh, grass cutter. Ayan, maganda na po siya tingnan mga ka-farmers. Ayan. So itong area ko sa kabila na pinagharbisan po ng palay dito mga farmers, no. So ito sana yung next na uh, tataniman ko ng uh, talong na Calixto F one. So bali pahabol po dito, no. Pa, uh, papahabulan ko na nga po sana ito, itong area. So kaya lang uh, bali share ko na rin po ito. Ang punla ko na nasa two hundred, ah, nasa twenty-three na Calixto F one. So hindi po siya tumubo mga ka-farmers. Inabot na po siya ng three weeks, hindi po talaga. So bali inulit ko po ang pagpunla. Akala ko sa lupa lang o kung ano yung diferensya. So hindi pa rin mga ka-farmers tumubo. So bali two thousand twenty-five pa naman po sana yung expiration ng binhi na ipinunla ko, pero ayaw pa rin, hindi na talaga siya tumubo mga ka-farmers, no. Yan, sino, ayan, sa mga subscriber ko po dito, kung sino po sa inyo yung nakaranas ng ganun na nagpunla po ng uh, talong na hindi po tumubo. So sa akin dalawang beses na po mga ka-farmers. Tapos yung next na punla ko po na two thousand twenty-six na yung expiration niya po ay tumubo, pero <clears throat> hindi po sabay-sabay. Uh, hindi, hindi po talaga siya sabay-sabay tumubo. Yung iba maganda na po yung tubo niya, pero may iba na ngayon pa lang <laughs> tumubo. Talagang di ko alam kung ano po yung diferensya, nasa binhi ba o sa pagpupunla. So dati po kasi mga farmers, kapag nagpupunla po ako ng binhi ng Calixto, uh, sa loob lang po ng limang araw or pinakamataas na po one, yung one week, tumubo, tumutubo na po talaga yung lahat niyang buto. Pero ngayon hindi, hindi talaga siya tumubo mga ka-farmers. Kaya ayan, ito lang yung pinakabago kong tanim na talong. Tapos yung area na yan, so maghihintay na lang ako siguro mga <laughs> December pa, dahil maliliit pa po yung punla ko doon na tumubo. So yun lang po, uh, comment lang po kayo dito kung sino yung nakaranas na nagpunla. Kasi meron ako mga farmers na Uh, isang subscriber na malapit lang po dito sa amin. Uh, same same problem din po mga ka-farmers, hindi din po tumubo yung kanyang punla. Tapos meron din pong isa na taga dito sa amin na nagtatanim din po ng talong na nagpunla nga daw siya, ay malapit na po mag isang buwan, hindi pa hindi rin tumubo. Kaya bali uh, shinare ko na rin po dito para maging aware na rin po yung iba na kung bibili po tayo ng seeds ng Calixto ay piliin po natin yung uh, two thousand twenty-six yung expiration dahil bago po yan. So wag na pa tayong bibili ng uh, two thousand twenty-five kasi dahil uh, ano lang din, sayang lang din po yung yung time natin sa paghihintay, no, sa pagpupunla. So okay lang yan dahil uh, hindi naman kamahalan po yung binhi niya. Yun nga lang, madidili po tayo mga ka-farmers sa pag uh, hintay. Uh, kung may mga area na tayo na nakapag na, naka-land prep, so hindi matutuloy yung pagtanim natin dahil sa kakahintay natin ng uh, punla natin, no. Kaya ayun lang po mga ka-farmers, bali share ko na rin po. So bali ipapakita ko po sa inyo mga ka-farmers yung ipinunla ko na sinasabi kong hindi siya sabay tumubo. So maganda rin naman po kasi yung ano ko dito, nakikita rin naman ng araw yung punlaan ko dahil yung kanyang bubong po ay uh, plastic. Ayan. So ito po. Ayan. Ito po yung punla ko na sili na Laba F one. So maganda naman po siya. So ayan, yan po yung sinasabi kong hindi po sabay na tumubo. Ayan. Kung mapapansin nyo mga ka-farmers, ayan, oh, madalang lang po yung kanyang tubo. So meron po dyan na kakatubo lang. So meron naman dyan na malalapad na po yung kanyang dahon. So paano ko naman yan itan-, itatanim mga farmers kasi di po sila sabay tumubo. Ayan. Kaya maghihintay pa ako niyan mga farmers na lumaki po yung iba bago itanim. So yung area ko dyan, uh, tambay lang muna. So matatamnan din po yan kapag uh, <laughs> malalaki na po yung aking punla.